For today's video, gagawa ako ng update dito sa aking mga pananim na rocoto. Nandito pa sila sa mini greenhouse ko at mapapansin natin na tumubo na po sila. Yung last ko na video, yung pagsasalin ko dito sa kanila ay dito yun banda. So ito yun sila. So malaki na sila. Etong nauna, uh, mas matangkad pa kaysa dito. So ngayon, buksan natin. Ayan. So ang greenhouse na ito ay parang, paano ba yung tawagin? Bahay ampunan? Bahay luntian ba ang tawag dyan sa Tagalog? Hindi ko lang alam, basta ito na yun. So dito ko sinalin at makikita natin ngayon na ang ganda ng kanilang tubo. Kaya lang, may isang problema na makikita natin dito. So napansin nyo, ang mga stems po nila ay mahaba. So hindi po dapat ganyan. Nangyayari po ito dahil ang dahilan po nito ay kulang po kasi ng sunlight o sikat ng araw itong mga pananim ko. Kahit naman may artificial sunlight kami dito sa bahay, uh, para dito sa aking mga punla, kulang pa rin ang sunlight support. Dahil nga dito sa bansang kinalalagyan ko ay winter pa, na pag-isipan ko na bibili kami ganun. So ginamit nga namin, pero ganito pa rin ang itsura. However, nitong mga weeks na darating ay lalabas na si Haring Araw at magpapakita na sa kanila. Tinakpan ko lang nito. Ito yung takip niya. Ito, ito kasing greenhouse, nag-create ito ng parang tropical climate ba na para sa kanila, no? Kasi uh, ganyan ang kailangan ng mga punla natin. Ang pagiging uh, matangkad nila, sabihin na lang natin gano'n, ibig sabihin mataas yung mga stems o mataas yung mga binti, no? Kung hindi po yan maganda dahil ang mga cells po nila ay weak. Kung mainitan yan sila ng araw, kung mabigyan sila ng uh, todong sunlight, ay hindi po maganda dahil posible na itong mga to ay magda-dry out. So ngayon, uh, dahil ganito ang kanilang itsura, gusto ko nang isalin sa medyo mas malaki na mga flower pots. So tutubo sila ng medyo maayos-ayos habang naghihintay sa maayos na sinag ng araw or sunlight. Ang sunlight po kasi ay napaka-importante po sa ating mga punla. Hindi lang po sa mga punla, kundi in general sa mga pananim natin. Ngayon, gusto kong ilipat dito itong mga malalaking mga flower pots.
Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe na po. Hit nyo yung notification bell para updated kayo kapag meron akong video na ina-upload. Maraming salamat! So, diin lang dito. Tutusukin lang, no? At dito na i-transplant ang rocoto na seedling. Ayan, kapag ganitong itsura, mas maigi, no? So, nakikita nyo, napansin nyo na yung mga roots niya ay nag-hold ng lupa kung saan siya tumubo. So, kapag ganyan ang nangyayari, hayaan niyo na. Or else, kapag hubad siya, mas mahihirapan ang ating seedling sa pag-adjust ng bago niyang uh, soil environment dito sa medyo malaking paso na pagsasalinan natin. Ayan. So, dahil uh, matangkad na sila, medyo maselan ang paglilipat sa kanila, no? Diba? Ang ganda niya. Ito yung itim na balat ng kanyang buto. Ayan, naka-attach pa sa kanyang dahon. So, itong dahon niya, hindi po to tunay na dahon. Ang tunay na dahon niya ay dito po. Ito po yung first set of true leaves. So, ayan, itutuloy ko lang to. Ganyan lang, tusok tapos pa ganun. O, kita niyo naman kung paano. At be careful po sa mga seedlings. Dapat po tayong mag-ingat sa mga punla na bubunutin natin. Ang ginawa ko, itutusok ko muna dito sa gilid, no? Hindi direkta sa kanyang uh, puno, kundi nasa gilid. Dahil kapag ididirekta mo yan, malaki po ang uh, possibility na masisira ang mga ugat nitong ating punla. Yan. So, isa pa dito. Tusok lang.
Hmm? At sabay hila. Kapag hihilain nyo na, dito nyo sa kanyang, uh, dito nyo hawakan sa stem, huwag dito sa uh, bandang itaas kung saan yung mga dahon niya. Mas maigi kapag dito. Sabay hila, ayan, diin, tapos pag ganon, islant nyo, tapos aangat na yan, at sabay hila. Hindi kayo mahihirapan uh, kapag ang ginagamit nyong soil ay yung pang uh, seeds germination. Ito yung lupa na pang uh, seeds germination. So ngayon, dahil uh, puno na sila dito, maglagay ako dito sa loob ng, sandali ha, pwede yata tatlo. O, pwede tatlo. Or else, ano na sila, masikip, medyo masikip na. So, lagay ako ng tatlo dito. O kaya dalawa. So, tingnan ko lang. Ayan, one more time. Tusok sa gilid. Angat itong stick na konti. Ayan. At sabay pag-iingat na hila. Ayan. So, kita nyo, may nadadala siyang mm, lupa. Ayan. Itong dalawang paso ay tapos na. So, ipagpatuloy ko dito.
Ang haba ng kanyang ano? Ang haba ng kanyang ugat. Kasing haba ng pasensya niya para sa'yo. Sa pagmamahalan niyo. Char. Sana all may ganun, no? Ito na yung mga rocoto seedlings na sinalin ko last time. Ito yun sila. Ito. Ito yung pinaka-last. At ngayon ay i isasalin ko na dito. Dito ako magsimula sa gitna. Yan. So, saan ba yun? Ang mga maliit. Ito si liit. Isa, isa ito sa mga pinakamaliit. Well, uh, mayroon pa dito eh. Ito yung second to the last na tinransplant ko. So, gusto kong ilagay dito sa gilid. So, ito gusto kong lagyan ng palatandaan. Para alam ko na siya ito. At ito yung second to the last. Yan. So, dyan kayo. At itong iba ay kahit saan ko ito ilalagay, pwede. Yan. Ikot lang ng kaunti. Yan, tusok dito. Pag ganon, diin. At uh, medyo paluwag-luwagan yung balon, kumbaga, na ginawa ko para makapasok itong si seedling. Ikot na naman tayo. Konti lang ang ikot. Yan, para hindi tayo mahirapan sa kalisod. At ako'y pinagpawisan na ng maraming singot.
Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa inyong suporta. Sana huwag kayong magsawa sa kapapanood sa aking mga videos dito sa aking channel na in-upload ko. At sana higit sa lahat, mag-subscribe na kayo at i-click niyo yung notification bell para ma-notify kayo ni YouTube kapag meron akong uh, bagong uploaded na video. Uy, ba nangyari dito sa isa? Maluwang pala yung lupa. Hindi ko yata naidiin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Ayan, may mga name tags akong inihanda para sa kanila. Para alam ko na sila ay mga rocoto dahil marami pa akong mga seedlings na dapat ko pang gawin. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na mga videos. Maraming salamat. Paalam.